Ka Elec, panibagong vlog, panibagong araw na naman ngayon. Hapon na, time check natin, Ka Elec, andito tayo ngayon. Binaba na natin. Alas 3 na, 5:57. Pababa na yung dalawang bangka. Tapos na yung gawa namin sa Erma. Sea trial na natin dalawa. Pakita sa inyo, Ka Elec, yung Ayan, Ka Elec. Dito si Tom. Ano, Tom? Kailangan mong katulong dyan?
Oo, kukuha na siya motor mo ng car.
Lakas!
Sais na yan, Tong. Sabi ng kwarto.
Ka Elec, dito tayo sa BFAR. Dito tayo sa pinaka-angkora, pinaka-angkora. Dito. Malapit na itong i-deliver. Inaayos lang yung mga kulang-kulang na yung mga ano ron, yung may mga butas, may mga ano, inaayos nila si Totoy. Ayan, Ka Elec.
Tapos na yung ano nito, yung sea trial niya. Hindi natin ako, may sea trial pa siguro ito isang beses. Mga kasama yung mga Coast Guard. Coast Guard saka mga, baka mga tauhan ng mga BFAR. Ayan, dalawa yung andito. Angkorahe rito sa laot. Wala, dito pa rin, marami pa rin mga barko na nakaangkorahe rito sa ano. Yan, yan yung ano. Sa Naswel. At may ano pa tayo, Ka Elec, mga kulang pa natin dito. Yung mga anchor winch, hindi pa dumarating. Anchor winch pa. Yung sa aircon, hindi natin pa na yan. Sea trial pa yata, Ka Elec, mga dito. Halos maano na natin yung mga lahat ng mga equipment niya na ibalik na natin. May nadagdag lang siya, yung sa autopilot saka yung GPS. Yan yung mga nadagdag, yung mga ibang luma na wala na yan. Tanggal na. Yan yung Bruno. Ayan, Ka Elec, yan, oh. Galing dito yung hangin, Ka Elec, yan. Galing yan yung hangin. Yan, dito pa rin tayo, Ka Elec. Sa ano. Ay, nako. Ay.
600 million, Second hand pa.
Dito muna kami. Antay kami.
Oo. Sabi nga ni ano, ni Kaprap, bibili na ng yate, kamahal-mahal, second hand pa, kaya ito sirain. Kaya nga binenta ito eh, kasi sirain.
Oo.
<laughs> Tapos yung brand new ngayon.
Ang alam ko dun sa White Horse na yun, ano lang, yung bayad utang lang yun. Yung bang Chinese na may-ari no, may utang sa casino nila, parang gano'n.
Yun ang binayad.
Alam mo na yung mga <laughs> sugal-sugal, alam mo yung kasi Chinese kasi pag nalubog sa sugal yan, palit ari-ari yan.
Oo.
Mali ano yun, collateral.
Collateral.
Oo.
Yung mangyayari.
Oo.
<laughs> May hatake na gamit pag ano.
Kaya nga, di ba wala silang makuha papel?
Wala na pambayad.
Hmm.
Oo. Di ba?
Wala na pambayad dito, hatakin mo na yan.
Hindi wala may presenta kasi nandun yung sa may-ari. Hindi nila makontak yung may-ari ngayon.
Yung unang may-ari nun.
Kaya pala kami hinahanap namin yung mga manual ng mga ano, bakit walang may pakita?
Wala.
Ano?
Kaya nga hindi mapaano yan eh, di ba may palistro kasi nga wala yung owner niya eh, pirma wala.
Hmm.
Pirma.
Tira na.
Kaya dami siya eh.
Ka Elec, hindi tayo. Gawa tayo ng microphone. Dito na tayo ngayon sa barracks natin, Ka Elec. Tapos na yung ano natin sa ano, sa Herma. Yan, yan. Gawa tayo ng ano, ng microphone. Ang dami nating repair na microphone. Pagawa sa atin ng mga katrabaho natin. Isa na to. Yung pangalawa. Palit tayo ng wire. Pinalitan ko na ng wire. Ka Elec. At lagay natin tong PL jack. Lagay natin yung PL jack yan. Ayan. Suot natin dito. Ayan, Ka Elec. Ayan. Siyan lang natin to, Ka Elec. Ito yung ground. Ito yung pinaka ano niya. Yung center niya sa gitna. Ito yung pinaka ano niya, Ka Elec. Ayan. Dito, pinaka ground niya. Ito yung pinaka ano niya, center niya. Ano. Suot natin dito. Ayan. Suot natin dyan para matibay siya. Ayan natin hinangin.
Ah, pwede palakal na dito kayo.
Yan yung mga sobra, putulin natin kay
May pag-asa.
Tapos yung ground naman.
Kaya mo naman sa amin, konti.
Yan natin yung ground. Yan natin yan. Hinaan uli.
Dapat umaga tayo.
Yan. Ito natin. Ipin natin ng konti ito kay Lek, para hindi na, no? Para hindi magdikit. Tapos lagay natin itong pinaka-cover nito sa ano, pinaka-cover niya.
Okay lang yan. Tiwala naman ako sa'yo.
Kunin ko na yung team black dito.
Kailangan daw yan eh.
Team black, kunin ko na.
Yung generator daw. Yung?
Team black!
Wala na yun.
Hindi na tayo magtitimpla daw.
Si Manolo.
Ay, oo nga pala, no.
Ha?
Oo, karga ko.
Ano daw? Oh, wala nang tagas yan, ano?
Binder lang ano, binder.
Kaya mo, Manolo.
Ulitin binder.
Hindi mo na kukuhanin yung ano? Hindi mo na kukuhanin yung ano?
Wala, nakalimutan ko nga. Pati yung gamit sa, ano, sa Acapulco. Wala akong extra doon.
Yan. Ano natin kay Lek, kaskas na natin. Medyo ano ito, masikip.
Inumin. Inom ko. Inumin. Si Boss Manolo.
Tayo wala.
Ha?
Sino na?
Stock na ano, puro stock ng
Eh, yung ano ako, yung Oo, meron. Kaya nawala yung ano, yung tripod, yung maliit. Meron yung maliit yun, kasi takot ko. Yung handle nawala.
Ayos na, Ka Elec. Yan, nakakabit na.
Mama.
Mama, pati yung
Testerin natin kung shorted siya.
Mama sa dagat.
Kaya ganyan, shorted pag naka-off. Pero pag naka-on siya, pag kailangan hindi na shorted.
Mama sa dagat. Dala-dala ko yun eh.
Pag re-reading mo siya, yan, okay na.
Yung rantik na yung sinundan ng maliit. Di ba may maliit na ganyan? Yun, doon sa mundo na malaki.
Okay na, Ka Elec. Meron pa isa rito microphone.
Yun.
Ito. Isa pa. <laughs> Bal tatlo. Ang dami natin re-repair. May mga nagpagawa pa rito kay ng ano, mga kasama natin. Tom! Tom! Ah! May ano ka pa rito? Yan, bigyan natin ito. Kasama natin. Ito.
Pre,
Ah.
may mga grasa tayo.
Kay kuya ko to. Ha?
Mga grasa
Boyet yan eh. Ginano ni Boyet.
Nawala nga eh.
Yan, Ka Elec. Okay na siya. Pakita natin yung Ka Elec, yung mga kasama natin dito. Nandito. Yan o. Gagawa sila ng truck.
Kanito?
Ha?
Daddy Boyet?
Oo.
Kaya kuya ko to, nawawala na ano.
Baka doon galing yan.
Oo, doon nga.
Yan. Gawa sila ng... Ayos na yung filter? Ha? Filter, ayos na? Masikip, maluwag lang? Ha?
Ah, ano? Tripod na ikot.
Mali yung ano niya, thread. Yan, Ka Elec. Dito tayo ngayon sa tabi dito sa may pinaka ano ng ano, tabing dagat dito sa trabaho natin. Ayan, oh. May ano tayo ngayon, may bagyo. Darating yung bagyo. Ah, guys. Oh. Ayan, Ka Elec. Ah, Ka Elec, oh. Ayan natin, ayos natin konti.
Yung sikat ng araw, Ka Elec, medyo ano siya. Ayan oh. Hindi gaano nakakasilaw, hindi gaano nakakain, mainit sa balat. Tama lang. Pero maganda pa yung panahon dito guys, oh. Oh, Ka Elec, oh. Maganda pa yung panahon siya. Yan yung mga barko. Nakaangkorahe na dyan. Dumadami na yung nakaangkorahe na naman. Pag maraming barko dyan, ibig sabihin dyan, nakaangkorahe. Medyo may parating na bagyo. Nagtatago sila rito, Ka Elec. Ayan. Ayan, Ka Elec, oh. Ayan, dito tayo. Ayan, oh. Ayan. Dito tayo sa tabi. Mamaya pa yung time natin, Ka Elec. Tayo alas 8. Ayan. Ayan, Ka Elec, hanggang dito na lang. See you next vlog. Bye-bye.